Lalo na sa ating Diyos na buhay. Bale, ito yung gawa nating langis, sagradong langis, signos. Bale, itong langis, nakalimutan ko sabihin kagabi, hinaluan ko to ng dignum. Ayan, dignum. So, ibabahagi natin ngayon kay ate, tsaka yung kalmin. Ito natin kalmin. Tsaka luya. Ayan. Mabahagi natin yan kay ate. Sa mga nagnanais ng langis natin, wala namang hubayad yan. Ano, ay libre. Kaya sa mga gusto ng ano, mag-message na lang, no? So, yun lang. Pagpalang araw.